Hi, good morning, good evening.
Ay, kaganda ni ma'am.
<laughs>
Mm-mm. Ready ka na po?
Mm, saan ba?
Oo, oh, wala pa ma'am. Numuungol ka na. Pag live, live lang. Walang ungulan.
No, no, okay. Okay. Sige, sige.
Pwede mo mailapag ang camera mo? Medyo nahihi, nahihilo ako.
<laughs> Hindi, maganda yung ganito. Parang Titanic lang. Gano'n. Gano'n, gano'n.
Taga saan si Ma'am Spicy?
Mm, nandito ako sa Bahrain.
Bahrain. Mm.
Yeah, I'm from Bahrain.
Ilan, ilan taon ka na?
Hulaan mo.
Oh, bakit? Streamer ako tapos gawin mo hula.
Hulaan mo. Hulaan mo. Siyempre, hulaan mo.
Mm.
Gusto ko yung hulaan mo.
thirty-seven?
No.
Oh, eh di, gusto mo, umpisa sa live ko hanggang matapos ang live ko, maghulaan na lang tayo.
Mm, forty-five.
Ilan taon? forty-five. Guys, pumuputok na.
Yes.
Nasa bingit na ng bakbakan ito.
<laughs>
forty-five. Mm.
Mm.
Good job, ma'am, ha. Naalagaan mo ng maayos yung sarili mo. So, ngayong gabi, maghahanap tayo ng sisira dyan sa, pinag, uh, sa mukha mo.
No, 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 no.
Ay, di pala.
Hindi ako naghahanap. I, I'm just, I just, gusto ko lang mag-join kasi masaya yung live mo.
O, anong ginagawa mo dito?
Just like that one. But I'm not looking for someone.
Ah. Mm.
Yeah.
May asawa ka?
Wala.
Mm, buti nga sa'yo. Ay, buti nga sa'yo. Sorry, sorry. Sorry. Hindi totoo naman, di ba? Buti nga sa'yo. Alam mo kung bakit?
Bakit?
Siyempre kung may asawa ka, tapos sakit lang naman sa ulo, eh di, ngayon, di, di sana ganyan yung itsura mo, di ba?
Mm, true. Tama ka doon. I'm happy to be single.
O, kaya deserve mo yan.
Yeah, I'm happy to be single. <laughs>
Mm. So, kamusta naman yung uh, pangangailangan ni Ma'am Spicy?
I just, uh,
Nakakaya pa ba?
sobra-sobra pa.
Sobra-sobra ang kalyo.
Ano? Ano? <laughs>
Ha?
No, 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 no.
No, no, no. Pero ano, tawag dito? Ilan na po anak nyo?
Four?
Four. Mm. Hindi ka naghahanap talaga ng ano, ng uh, karelasyon.
No, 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 no. Hindi ako.
Sige ma'am, buruhin mo yan. Lagyan mo ng asin ha. Tapos ibilad mo na rin.
Mm-mm.
Oo. Okay?
Thank you. Thank you for joining.
Ay, di joke.
Salamat.
Thank you, mama. I hope uh, sa mga katulad nyo na papangiti ko kahit hindi man tayo magkasama, kahit online lang.
Mm, natutuwa lang ako kasi, yan, natutuwa lang ako kasi napaka kalug mo, alam mo yun, yung napaka, yung kahit mag-isa ka na, na-enjoy mo yung pinanonood mo. Okay na yung ganun. Keep up, keep it up.
Mm-mm. So, wag lang tumawa kapag alam mo nga marami kang kasama, ha?
<laughs> Hindi ko mapigilan.
Baka kasi kung ano isipin nila.
You know, you know,
Hala, tumatawa na si Spicy mag-isa, oh.
I was a nurse here in Bahrain. I am a nurse here in Bahrain.
Ah, ah. Hmm.
Pero hindi ko mapigilan kanina nasa hospital ako. Tawa ko ng tawa sa'yo sa mga ano, pinanonood kita. Siguro two days na ako nanonood sa'yo. Sabi ko, okay ito ah. Sabi ko sa kanya, ganun. Okay.
Ganun talaga, ma'am, kapag virgin.
<laughs> Sino virgin? <laughs> Asa?
Ha?
<laughs> Sino virgin? Sino virgin?
Ako, bakit?
Saan banda? Sure ka?
Duda ka?
Hindi ko sure. Oo, duda ako, duda ko sure. <chuckles> Tingnan mo, napapainom ka sa sinasabi mo.
Mm. Uy, thank you, ah, maraming salamat.
<chuckles>
So, na-appreciate natin yung mga ganyang klaseng, ah, reaksyon, no?
Mm.
Siyempre, mahirap kasi, mahirap, sa totoo lang, ma'am, mahirap magpasaya.
Mm.
So, mahirap mag-catch ng attention sa viewers, lalong-lalo na hindi ko kayo nakikita, hindi ko alam kung iniisip nyo, di ba?
Yeah, that's true. That's true. Mm, talaga.
So, magkaroon ka ng one thousand three hundred viewers, napakahirap niyan.
Pero ah, nag-e-enjoy kami. Oh, that's true. That's true.
Mm. So, ganun pa man, thank you so much. God bless and enjoy po sa baba, ma'am, ha? Okay?
Thank you. Thank you din.
Sige.
Manonood lang ako sa'yo.
Baka, ma- ba- baka hindi ko mapigilan, maibenta pa kita dito.
Thank you. <chuckles>
Salamat. <laughs>
Ay, <unintelligible>